Ng ah, budget for one year, ah, kaya mong siguraduhin na ito eh ah, kayang-kaya mong itu- i-utilize ng isang taon.
Should be, Mister Chair.
Okay. So pag nag- nag-request ka naman ng one quarter, ng isang quarter, ah, yung inire-request mo rin, eh kaya mong i-utilize sa isang quarter.
Should be, Mister Chair.
Okay. Um, Mister Kelvin, ano ang trabaho mo sa ah, O V P?
Um, isa po akong budget officer. Um, involved po ako sa paggawa ng budget proposal during um, budget proposal submission to D B M. And then during budget legislation sa mga hearing po ng Committee on A P R O, um, gumagawa din po kami ng documents to be uh, ready documents for the hearing.
Okay. Okay. Kanina may tinanong si Congresswoman Jinky kanina.
Yes, Mister Chair.
Ah, yung na-alter, no? Kasi sinabi kanina, ah, walang budget, no? Ah, walang nakalagay na budget para dun sa confidential fund, fund o maintenance, no? Ng mga nga safe houses nung panahon ni V P Robredo. Tapos nung nag, nag, naging si ah, V P ah, Duterte na, ah, nagkaroon na ng ano, budget for maintenance ng mga safe houses. May kinalaman ka ba sa pag, ah, bilang budget officer, may kinalaman ka ba sa paglalagay ng budget na ito?
With the, specifically for um, safe houses, wala po, Mister Chair.
Eh, eh di ba ik- sa'yo dumadaan lahat, ah, lalong-lalo na pag ah, mga request ng mga budget? Siyempre may kinalaman ka sa paglalagay s- ng menu, pagdagdag ng menu, no, sa budget nito.
Um, that's, that's correct, Mister Chair. But um, in general sense po yung naging uh, nakalagay sa letter as confidential expenses or confidential fund. Wala pong um, breakdown na merong uh, maintenance of safe houses.
So yung nakalagay sa budget ng O V P na nakalagay doon is maintenance for ah, safe houses. Wala kang kinalaman dito. Hindi ikaw ang naglagay dito sa inyong budget proposal.
Yes, at the time of submission of request, wala pong ganong um, spe- specific na expense type or need, sir. Mister Chair.
Paano, paano to nailagay sa budget ng O V P kung hindi dumaan sa inyo? Yung maintenance ng mga safe houses.
Opo. Sir, uh, Mister Chair, the maintenance of safe houses is part of the confidential expenses. Yung umbrella term na confidential expense po, yung naging part ng letter. However, doon sa letter, hindi na po nakaspecify ano po yung mga menu or items under confidential expenses na paggagamitan ng confidential fund.
Sino ang naglagay ng menu na ito?
I have no knowledge po, Mister Chair.
Ah, okay.
Mister Kevin, no, uh, responsibility niyo din sa bilang budget officer na mag-flag down, no, ng mga deficiencies or flaws pag meron kayo nakikita sa budget im- implementation ng O V P, tama po ba?
That's correct, Mister Chair.
Sa paggastos ng mga pondong natanggap din ng O V P.
Mis- That's correct, Mister Chair.
May mga napansin ka bang irregularidad, irregularidad sa paggastos ng one hundred twenty-five million confidential fund ng O V P?
Wala po, Mister Chair. I have no knowledge with regards to utilization. Um, the budget division is mainly involved uh, on the early phase po, on the request of cash advance for confidential ex- um, activities.
So wala kang alam, lalong-lalo na sa kung paano ni-utilize.
Yes, Mister Chair.
Kay Madam Rosalyn Sanchez, ah, di ba po kayo ang pumipirma ng cheque? Kasama po kayo sa pumirma ng cheque?
Mister Chair.
Attorney Sanchez, you are recognized.
Yes, yes. Thank you, Mister Chair. Uh, that is correct, Your Honor, Mister Chair.
So, tingin niyo po ba ah, hindi kasama sa inyong trabaho na tignan kung ang mga pinipirmahan niyo pong cheque eh naayon po ba o tama ang paggastos?
Uh, Mister Chair, Your Honor, uh, at the time that the cash advance is issued, there is still no utilization yet. So nangyayari po yung issuance ng check at the start. So yung utilization phase po, hindi na po covered ng um, signature ko uh, on the check, Your Honor, and also under the joint circular, Your Honor. Um, it is not also part of my duties and responsibilities, Your Honor.
So hindi ka nagtataka kung paano at kung paano pamamaraan ginamit yung mga cheque na pinipirmahan mo?
Uh, Mister Chair, because I do not have knowledge as to how it was spent, hin- I am not in a position also para po magtaka, Your Honor.
Okay. Mister ano no, Mister Tinedo, pumipirma po ba kayo ng ano?
Yes, Mister Chair.
Pumipirma po ba kayo ng ah, yung tinatawag nating ano ah F A R, F A R o yung F A R?
Yes, Mister Chair, the Financial Accountability Report.
Yes, Financial Accountability Report. Pumipirma po ba kayo nun?
Yes, Mister Chair.
Meron po ba kayong pinipirmahan nun pagdating sa confidential fund?
Part po ng F A R, sir, is yung line item na or expense type na confidential expenses, sir, Mister Chair.
So, nagsicertify ka, tama?
It's a certified correct po na may pondong nilaan sa O V P para sa confidential expenses at may pondo rin po na inobligate uh, for the cash advance ng confidential activities.
So, wala rin itong kinalaman sa paggastos.
Yes, Mister Chair.
Kung tama ang paggastos.
Correct, Mister Chair.
Okay, thank you.
Napansin ko din, uh, Mister Tinedo, na hindi kayo nakapag-disburse ng confidential fund ang O V P noong fourth quarter of twenty twenty-three. Tama po ba?
Tama po, Mister Chair.
Dahil dito ay may remaining balance o undisbursed balance ang O V P na one hundred twenty-five million.
That's, that's correct, Mister Chair.
Mister Tinedo, kung tama ang budget planning at forecasting na isinasagawa ninyo para sa twenty twenty-three budget ng O V P, meron kayong inalot na five hundred million na confidential fund f- for the entire year or one hundred twenty-five million each quarter. Ah, hindi ba kailangan ng Office of the Vice President ang pondo na ito para sa fourth quarter?
Based po dun sa aming report, wala na pong sinubmit na request for cash advance for the fourth quarter. So hindi na po natin namin na-utilize or na-obligate yung remaining one hundred twenty-five million for fiscal year twenty twenty-three last quarter.
Hindi ka magta- hindi ka ba nagtataka kung bakit first, second, and third quarter may request na ah, confidential fund ang O V P sa kanyang paggastos, lalong-lalo na para sa mga warehouse and safe, safe houses? Pero pagdating ng fourth quarter, bigla itong nawala hindi na, at hindi na ginamit ng O V P ang kanyang budget for confidential fund? Hindi ba nakakapagtaka yon?
Nakakapagtaka po, pero um, during the reporting po namin internal, binabanggit po namin um, periodically na may remaining pa na one hundred twenty-five million na available for the last quarter.
Bakit ka nagtaka?
Um, there are, or there is a uh, program budget na po for the entire year. So, and yung one hundred twenty-five million is for the last quarter of twenty twenty-three, significant siya na pwedeng makaapekto sa budget utilization rep- um, status or rate ng O V P. Hence, kailangan ko pong i-report na may available pa.
Hindi ka, ma, hindi ka ba nagtaka dahil ah, kawawa naman yung mga nasa mga safe houses and warehouses ninyo sa mga ah, ah, binibigyan nyo ng allowance ng mga intelligence officers? Hindi ka ba nag hindi ka ba nagtaka da- para doon?
At that, at that time, Mister Chair, wala po akong idea or knowledge kung paano ginagamit yung confidential expenses except those items na nakalagay sa joint circular. So, wala po akong bas- basihan para pagtakhan kung paano yung mga safe houses, mga assets.
Tingin ko um, wala ka rin, may alam ka rin ba kung ano na nangyari sa mga ah, rewards and supplies for the informants, kung ano nangyari sa kanila? So I guess wala ka rin alam dito.
Yes, Mister Chair, wala po akong knowledge.
Alam mo, Mister Tiniedo, ah, tingin ko, isa lang ibig sabihin nito, no? Dahil hindi dire-diretso yung pag-utilize ng pondo ng O V P ng kanyang confidential fund. Ang isa lang na ibig sabihin nito ay walang totoong programa na pinaglalaanan itong confidential fund. Kung kaya ah, walang sinusundan na logic or forecasting ang budget para dito. At wala ring epekto sa ahensya na hindi nila nagamit yung kanilang confidential fund. Tingin mo po, pwede ko bang i-ano yun? Isipin yon?
Um, sir, as part of O V P, um, may mga activities naman po yung O V P sa mga projects and programs. However, with, um, insofar as confidential activities is concerned, wala pong knowledge yung budget division. Lahat po kami doon, um, kung paano ginagamit ang confidential funds.
Okay. Alam po ninyo, sa isang ah, opisina, ah, i- imposible pong hindi kayo ah, nakakapagkwento kwento kwentuhan kung paano nyo nagagamit, no, ang isang pondo. Dahil alam naman natin lahat kayo nakapirma dito. At ah, obligasyon din natin, obligasyon ninyo na siguraduhin na yung confidential fund ay nagagamit sa tamang pamamaraan. So, parang hindi kapani-paniwala na talagang wala kayong idea kung paano ito na-utilize, no? Kasi syempre, lahat yan, you affix your signatures. At kahit papano, responsable kayo sa kung saan papano ito nagagamit. Lalong-lalo na, ikaw, Madam ah, Rosalyn Sanchez, yung iyong, yung iyong pirma ay nasa cheque. Ikaw, Madam Villa del Rey, kayo po eh, ah, ang accountant, no, ng Office of the Vice President, na kahit papano, eh, inaalam nyo rin, sigurado ako, kung paano na-utilize at nagagamit yung mga pondo na ipinagkakatiwala sa Office of the Vice President. Maaaring sinasabi ninyo na wala kayong direktang ah, information o walang ah, nagpupuntang mga papeles na pum- dumadaan sa inyong opisina. Pero kahit papano alam ko na ah, dumadaan sa inyo yung impormasyon kung paano ito nagagamit. Mister Tiniedo, sa tingin ko, ikaw ang least guilty kung sakasakaling I mean, nangyaring irregular- irregularidad dito sa paggamit ng confidential fund ng Office of the Vice President. At sana, no, kung may nalalaman ka, mas maganda, sabihin mo na. Kasi ah, hindi naman titigil ang committee na ito na para mag-imbestiga, lalong-lalo na kung paano at ginamit, kung saan ginamit ang ah, confidential fund ng Office of the Vice President. Nakita nyo naman, ah, may mga ilang tao na nakapirma, pero iba-iba yung pirma. Hindi alam kung saan, paano ginamit, or kulang yung information, lalong-lalo na sa acknowledgement receipt. Patong-patong na red flags, no? Yung nauung, nauungkat tungkol sa ah, Office of the Vice President Confidential Fund for twenty twenty-two and twenty twenty-three.
Ah, tila ba ginagamit ang ah, confidential fund ah, bilang sistema, no, para mag-commit ng plunder or ah, manguha ng pera ah, sa pamahalaan. So, kailangan nating malaman kung saan nang napupunta o paano nagagamit ang confidential fund ah, na ibinibigay natin sa ating mga opisina. Yun lang po, Mister Chair. Maraming maraming salamat po.
Thank you very much, uh, Congressman Khonghun. Um, with the permission of the chair, I just want to um, clarify something.
Please continue, Deputy Speaker Suarez.
Yeah. Um, Mister Miss Rabago, tama po ba? Ah, kanina tinanong po kayo kung meron po kayong knowledge tungkol sa confidential funds and your answer was?
I don't have any personal knowledge on the utilization of the confidential fund, Your Honor.
Um, kayo po, Mister Tenido.
Yes, sir. I have no uh, personal knowledge insofar as the utilization and the liquidation of confidential funds is concerned.
But in the preparation, meron.
Yes po, during budget request, budget proposal,
Okay, but pagdating sa actual disbursement, wala ka nang kinalaman doon.
wala na po, Mister Chair.
Sa pagplanning, sa detalye, kung paano mabubuo yung utilization, wala, wala kang kinalaman.
Wala na po, Mister Chair.
Ha?
Wala na po, Mister Chair.
Kaso ng part ng planning yun, hindi po ba?
Um, part lang po ng planning yung physical and financial plan. Once po may ganun na, sir, Mister Chair.
So lump sum siya, in other words.
Opo, naka ganun po.
Ah, okay. Sa inyo po, Attorney Sanchez.
Same, Your Honor, and as mentioned earlier, my participation is limited to the uh, issuance of the, sorry, sign- signature on the check uh, for the cash advance, Your Honor.
And kayo po, Ma'am ah, Villa Del Rey, accountant.
Yes, same din po, Your Honor. Ang participation ko is the issuance of cash advance and uh, processing of disbursement voucher.
So, accountant, budget officer, finance officer, tapos ngayon O I C uh, chief of staff, correct?
Your Honor, I am not the O I C Chief of Staff at the moment, Your Honor, and I only held that position for a few days, Your Honor.
So, yeah, yes, yes, okay. And I'm, I'm just, I'm just making sure that I, my memory serves me right. So, so the chief, sorry, the finance officer, uh, the accountant, and the one, and the finance, and the one who, and the budget planning, all of you are of the position na wala kayong kinalaman. No personal knowledge, correct? Therefore, only two people have knowledge about the confidential fund. The special disbursement officer.